Hello guys! Magandang araw! Ito guys yung aking kinakaabalahan for today. Ayan, ang gaganda ng mga tubo ng aking mga bulaklak. Nag-ayos tayo ngayon ng ating hardin. Kasi para maganda naman tingnan kasi naglilipat, naglilipat tayo ng ano, uh, pananim sa ibang sa ibang Uh, ano, timba, fla, uh, fat, pat ba yun? Pat. Ito yung White Francisco, San Francisco. Tapos, nagagandang ko dito ito, itong pula na to. Hindi ko alam anong pangalan niya, pero mahal yan. Pwede siya i-hanging plant o pwede siya i-ganyan. Diba? Matataba sila kasi ano, uh, tag-ulan ngayon. O, yan yung dati, akala ko damo lang to eh. Ayan. <laughs> Nilaro-laro ko pa yan noon, nung bata ako. Nilaro-laro ko pa yan, no? Iba-ibang kulay siya. Tapos, ito naman yung parang buki. Nilalagyan ng buki. O, tingin. Tapos, ito naman yung, yung malapad dyan na parang, ano, ayan yung snake plant. Pag may sugat kayo guys, ilalagay nyo yan. Tapos, ipainitan nyo muna sa kapigain tsaka ilagay. Hindi kayo magkaroon ng tetanus kasi madali na siyang kung kikilom yung, yung sugat. Ito yung San Francisco na na mayroong ano ito eh. Mayroong card. Meron siyang name tag. Yan. Mga yan. Kaso nakakalimutan ko na maglalagay muna ako ng ano yan, scientific name ng mga iyan. Tatlong variety ba to? Or apat ata. Apat na variety. Tapos yan, yung rose. Ang cute. Rose yan. O dahlia. Yan na guys. Dati, yung nauso yung plantitos, plantito, inshallah. Uh, sa itong taon or next year, babalik ulit yun. Paparamihin natin muna ito guys. Para meron tayong maililipat ulit sa another na lagayan. Para maparami natin siya. Kasi, ano, uh, sa mga lover, green lover dyan, ito, tingnan nyo. Diba, nakakawala ng stress pag may mga tanim tayong mga bulaklak sa ating kapaligiran, sa ating, ay, ito yung maganda, ito yung mahal. Mahal ito guys, mahal. Kaya padamihin natin to guys ha. Ayan, so update ko kayo pag dumami na yan. Thank you.